Here we go, here we go, here we go! Boruto 2 Blue Vortex Chapter 22 spoilers! Lumabas at nagpakita na nga dito si Jura upang hanapin si Boruto. At nang magkita o magkaharap na nga ang dalawang to, eh ayan na nga! Bang! Bakbakan na! At kaya nga mapare ko'y atin ang alamin ng mga pangyayaring naganap dito. So bali nga ang title natin sa chapter na ito ay Jura. At ang color page naman na sinasabi dito ay itong si Boruto. So mukhang about nga talaga ito kali Jura at Boruto mga pare koy. At kaya nga sinasabi din dito na Jura versus Boruto is peak. So yun nga mga pare koy, no, bali ang spoilers natin ngayon ay isang klase ng text spoilers. At ang unang sinasabi nga dito, Jura doesn't seem to care about Mitsuki and Araya, but I think he looks Sarada for a moment with before looking away. So ibig sabihin guys, dito sa unang sneak peek na pinakita nakaraan, eh mukhang ang unang destinasyon nga na pinuntahan ni Jura ay sa lugar na kung saan naglaban sila Ryu at Sarada. But I think he looks Sarada for a moment with. So mukhang dun nga siya pumunta sa lugar nila Sarada, no? Nakalinsabay naman yan, eh dito nga sinasabi rin, he is searching for Boruto or looking at the direction where he is. So ibig sabihin, matapos niya makita sila Ryu at Sarada, eh mukhang hinanap o nakita nga daw ni Jura yung direction kung nasaan si Boruto. Which is yun nga yung lugar na kung saan yung direction nila Matsuri at Konohamaru. Nadagdag pa nga dito na sinasabi, Jura doesn't even seem to care about Ryu's torn soul or he is just leaving it there because he knows no one can do anything and he will get it back later. So yun nga mga pare ko yun, no, ibig sabihin nakita nga daw ni Jura yung torn soul ni Ryu, pero mukhang iniwan nga lang daw niya ito dahil alam nga daw ni Jura na wala naman daw makakagalaw nan at babalik pa rin naman daw kasi si Ryu matapos ang nangyari sa kanya. So yun no, sa bagay, tama din naman si Jura kasi posible nga din na babalik pa si Ryu matapos niya magkawasak-wasak as long na buhay pa o nandyan pa yung torn soul. So matapos nga ang mga detalye na yan, eh dito nga kasunod pinapakita na sinasabi, back to Boruto and Konohamaru, Matsuri remains turns into a torn soul. So ito na ngayon guys, yung nakaraan na pinakita na pinag-i-slash nga ni Boruto itong si Matsuri, na malamang matapos nitong i-slashin ni Boruto, eh marahil na lumabas na nga talaga yung torn soul dito. Ang torn soul na makakapagligtas or makakapagpabalik kay Muigi. At ang kasunod naman na sinasabi dito, Konohamaru have the torn soul. Yes mga sir, na kay Konohamaru na nga ang torn soul ni Matsuri. So mukhang good news nga talaga ito para magawa niya lang maibalik ang kanyang bebe. At balik naman sa kabilang pangyayari, dito nga sinasabi, Jura knows where Boruto is and flies towards him at high speed. Mamen, heto nang hinihintay natin. Pumunta na nga ng pagkabilis-bilis si Jura sa direksyon ni Boruto. At kaya nga dahil dyan ang kasunod naman na sinasabi dito, Boruto is throwing shuriken around the rock formation so that he can use Flying Thunder God. So means to say guys, mukhang naghahanda na nga si Boruto dito dahil nga alam niyang paparating na si Jura sa kanya. Boruto is throwing shuriken around the rock formation para magagamit niya yung Flying Thunder God at magawa niyang makapag-teleport kung saan-saan kapag naharap niya si Jura. Dahil nga sunod na sinasabi dito, so he knows Jura is coming. Yun nga guys, ibig sabihin alam talaga ni Boruto na paparating na si Jura sa kanya. Kaya naghanda siya kanina na bumato na ng mga shuriken sa mga bato. At kaya nga dahil din dyan kaalinsabay naman dito mga pare koy, dito nga sinasabi, Jura throw a Rinnegan Jubidama to where Boruto and Konohamaru are.
Sheesh, heto na. Mukhang umatake na nga si Jura kay Konohamaru at Boruto. Bumitaw na nga si Jura ng Bijudama mga parekoy. Nakalinsabay naman ng pangyayari niyan ay dito nga sinasabi, Boruto grab Konohamaru and get away from the explosion, then throw him away. So ibig sabihin guys, matapos nga silang patamaan ni Jura ng Bijudama at matapos nga nun lumikha ng napakalakas na pagsabog, eh bigla nga daw kinuha ni Boruto si Konohamaru at inalis o inilayo nga daw agad ito sa napakalakas na pagsabog. At nang mailayo na nga ni Boruto si Konohamaru sa malakas na pagsabog, eh dito naman ang kasunod na sinasabi, Konohamaru is leaving running with Matsuri's torn soul. So ibig sabihin guys, tumakbo nga daw agad si Konohamaru na dala-dala na nga nito ang torn soul ni Matsuri. Yes mamen, takbo habang may lupa. At kaya nga dahil sa bagay na yan, eh, ang kasunod naman sinasabi dito, Jura is looking at him. So ibig sabihin guys no, dahil nga tinakbo na ni Konohamaru yung torn soul ni Matsuri, eh dito nga sa sinasabi, mukhang tinatarget nga ni Jura si Konohamaru dahil nga kinuha na nito yung torn soul, di ba? Ngunit subalit datapwat, eh ang kasunod naman na sinasabi dito, suddenly this Boruto appears behind Jura and land a Rasengan on his back. Mamen! Hindi nga pinayagan ni Boruto si Jura na habulin si Konohamaru at kaya nga bigla nang teleport nga daw si Boruto sa likod ni Jura at pinatamaan nito ng isang Rasengan. Bang! At kaya ang next na sinasabi dyan, the Rasengan is pushing Jura down but he managed to turn himself and fires a Rinnegan Jubidama at Boruto. So ayun nga guys no, grabe, napakakunat nga dito ni Jura. Baliwala nga lang daw yung Rasengan na inatake sa kanya ni Boruto. Nabukod pa nga dyan, eh bigla pa nga daw siya nakagawa ng ganting salakay, which is gumanting salakay ito ng isang Jubidama. At kaya nga dahil sa atake niyan, eh sinasabi naman dito, Boruto uses Flying Thunder God to get away. So ibig sabihin guys, nakaiwas nga daw si Boruto sa ataking ginawa sa kanya ni Jura gamit ang Hiraishin Jutsu. So dahil nga makunat talaga si Jura, eh ang kasunod naman na sinasabi dito, I see no blood or anything. Jura is tank. Mamen, napakakunat nga talaga. Para kang lumaban sa naka-item na pipa, naka-crimson, tsaka nakataras. Tapos yung balat ni Jura, no, parang si Bristleback. So para sa mga Dota player dyan, alam nyo na yung ibig kong sabihin, yung mga binanggit kong item at yung binanggit ko na hero. But anyway guys, ang kasunod naman na sinasabi dito, Jura keeps falling looking up, Boruto teleports behind him with Flying Thunder God from a rock formation, which has a shuriken. Then we see the second sneak peek. So ito na nga rin yung pinapakita sa nakaraan guys, yung pangalawang sneak peek na kung saan ay pinapakita nga itong sila Jura at Boruto ay nagkaharap na nga. Inatake na nga ni Boruto itong si Jura gamit ang kanyang katana, ngunit nasalag nga lang ito ni Jura gamit ang kanyang isang daliri. Mamen, isang daliri lang yan ha. So napakahalimaw nga talaga nitong ni Jura. At matapos ngang sabihin ng mga pangyayaring yan, ay lumipat naman ang eksena dito kay Eida at Kashin Koji na dito nga pinag-uusapan nga daw nila yung patungkol kay Boruto na wala nga daw itong tsansa na manalo laban kay Jura. Nakalinsabay nga niyan pinag-uusapan nga din daw nila dito yung patungkol sa Flying Thunder God na mga simbol. At balik nga kay Boruto at Jura ay dito nga sinasabi, Boruto thinks he that only Uzuhiko might work against Jura. So ibig sabihin guys, mukhang naisip na nga ni Boruto na mukhang Uzuhiko Rasengan nga lang ang gagana or e-epekto kay Jura. Kasi walang kwenta nga yung ginamit niyang standard na Rasengan. At kaya nga dahil nga nagkaharap na sila dito, eh dito nga tinatanong ni Jura si Boruto na ano nga ba daw ang love. Jura asks Boruto what is love. Pero umatake nga agad dito si Boruto na sinasabi, Boruto jump away and cuts them apart. Pero kalinsabay niyan sinasabi rin dito, Jura is using more Mokuton against him, so runs away until one hits him. Mamen, grabe! Nakakagamit nga talaga si Jura ng Mokuton Jutsu. Kaya ang kasunod na sinasabi dito, Boruto is separated from his katana. Yari ka ngayon boy. Mukhang natanggal kay Boruto yung sandata niya. At kaya nga sinasabi naman dito sa kasunod, Jura captures Boruto with Mokuton. He can't move. Yari. At syempre nang mahuli na nga ni Jura si Boruto, eh ang kasunod naman na sinasabi dito, he and Boruto talks more. Jura grabs Boruto's katana. So yun nga no mga pare ko, sinigurado lang talaga ni Jura na hindi na magagamit ni Boruto yung kanyang katana. Kaya kinuha niya siguro at inilayo kay Boruto. But ang kasunod naman na sinasabi dito, suddenly, we see Uzuhiko win aura. The Mokuton that was keeping him from moving get destroyed. So yun nga mga pare ko yun, no, mukhang nag-activate nga dito si Boruto ng kanyang Uzuhiko na sa kadahilanan upang mawasak nga daw o masira yung mga Mokuton o yung mga punong kahoy na nag-hold kay Boruto. Na kaya dahil dyan ay ang kasunod naman na sinasabi dito, Boruto teleports to where his katana is and land a Uzuhiko on Jura. Bang! Ngunit subalit datapwat, ang problema nga lang dito ay sinasabi, I don't think Boruto had a lot of time to charge Uzuhiko, so it looks weak. It looks like more like the one that landed on Code. So ibig sabihin guys, mukhang hindi nga daw nakapag-recharge talaga ng Uzuhiko si Boruto at kaya mukhang mahina nga daw ang tumama kay Jura, na almost the same nga lang din daw dun sa Uzuhiko Rasengan na pinatama ni Boruto kay Code. By the way guys, kahit mahina yung Uzuhiko Rasengan na napatama ni Boruto kay Jura, eh ang kasunod naman na sinasabi dito, Uzuhiko pushed Jura back and the effects are affecting him, so he falls on his knee. So ayun nga mga pare ko yun, no, kahit papano, kahit hindi ganun kalakas yung na-recharge ni Boruto, eh naapektuhan pa rin dito si Jura. Kaya lang ang problema dito mga pare ko, eh, bagamat naapektuhan nga si Jura, eh ang sinasabi naman dito sa kasunod, but Jura was able to nullify Uzuhiko using the same principle of how his tail beast ball works. So ibig sabihin guys, bagamat naapektuhan si Jura ng Uzuhiko ni Boruto, eh agad-agad nga rin napawalang bisa ni Jura yung epekto ng Uzuhiko ni Boruto. At dahil nga daw yun sa principle na nakita niya kung paano gumagana ang kanyang tail beast bomb. So it means to say guys, kahit yung Uzuhiko Rasengan ni Boruto, eh kayang-kaya pa rin magawa ng paraan o kontrahin ni Jura. Kaya paniguradong mas malaking problema to, no? Na kaya nga dahil din dyan, eh ang huling bagay naman na sinasabi dito, Jura stands up fine while Boruto is with that worry look and I think says Uzuhiko didn't work. So yun na nga mga pare ko ang huling sinasabi dito na mukhang nalagay nga talaga si Boruto sa alanganing sitwasyon. Walang kwenta yung mga pinaggagawa niya kay Jura. So ayan nga guys ang ating spoilers for today's video at abang-abang na lang tayo sa ating full review para mas makita natin yung mga mas maangas na panel at yung mga well-detailed na mga sinasabi kung ano nga ba talaga yung pinaka nangyari. So hanggang dito na muna tayo guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi. Hanggang dito, Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.